Matatandaan na nito lamang Enero naitala ang dalawang kaso ng MPOX sa lungsod. Fully recovered na sila at asymptomatic ang mga kaanak nila. Ngunit ngayong Pebrero, muling nadagdagan ng dalawa pa ang naitatalang kaso ng MPOX sa Baguio.
Yesterday, we already got the results of our suspect cases and they were turned out to be positive for um, uh, MPOX clade two. So, uh, meron na, so ibig sabihin, meron na tayong apat na MPOX sa City of Baguio.
Ayon sa City Health Service Office, nagpapagaling na ang dalawa. Naobserbahang asymptomatic ang kanilang mga kaanak at tuloy-tuloy ang isinasagawang contact tracing. Muli ring iginiit na parehong fully recovered na ang naunang dalawang kaso ng MPOX sa Baguio, kaya masasabing dalawa lamang ang active cases ng lungsod.
Yung dalawa, nakarecover na, at itong dalawa natin, all on the road to recovery. So, they are in good conditions currently right now and all of their close contacts, hindi naman po nagkaroon ng sintomas.
Ilan sa mga sintomas ng MPOX ay lagnat, pananakit ng ulo, at pagkakaroon ng skin rash o mucosal lesions. Maaari itong maipasa sa pagkakaroon ng close physical contact sa mga may MPOX. Nasa fourteen to twenty-one days ang incubation period nito. Kaya paalala pa rin sa publiko na muling obserbahan ang basic health protocols tulad ng pagsusuot ng face mask lalo na sa mga matataong lugar, maya't mayang paghugas ng mga kamay at magpakonsulta lalo na kung nakakaramdam ng sintomas ng MPOX. Nico Gatchalian para sa P I O Baguio Balita.